Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Isang talata mula sa banal na Quran na pag narinig natin mga Muslim, ay alam na natin na may namatay na kapatid natin na Muslim. Mga kapatid, nabigla ako kanina umaga at gulat na gulat dahil nabasa ko yung chat sa akin ng mama ko na sinabi niya na wala na daw ang aking lolo. So wala akong nasabi kundi inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mga kapatid, pauwi na sana ako bukas ng Mindanao dahil nga gusto ko makita ang aking lolo dahil hinahanap niya ako. Dahil nga may sakit na siya at matanda na siya. So, ang buong akala ko ay aabutan ko siyang buhay, madadatnan ko siyang buhay, ngunit hindi na pala. So, anong makukuha nating aral mga kapatid sa pangyaring yun? Ang makukuha nating aral ay ang kamatayan pala ay biglaan darating sa atin na hindi natin alam kung saan lugar at hindi natin alam kung anong oras. Kaya panatiliin natin na lagi tayong handa. Kahit anong oras tayo datnan ng kamatayan, ay handang-handa tayong mamatay. Mga kapatid, ano ba ang dapat natin gawin pagka tayo ay namatayan? Mga kapatid, iwasan natin umiyak dahil makakasama yan sa namatay. At wala tayong gagawin, wala tayong kakatayin na anumang hayop doon sa namatay na yon. Paliliguan natin at magsasala tayo at ililibing natin, yun lang ating gagawin, wala nang iba. At ipagdudua natin ang namatay, yun lang ating gagawin dahil yun ang utos sa atin ng Islam at wala nang iba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.